Marami.
Marami. Tungkol sa ano, ano, ano masakit mo. Sige lang, iyan mo.
Ulo, may likod.
Ngayon masakit ang ulo mo.
Alam mo na.
Okay. Tanggalin natin ito ha. Palipadangin ito ha. Sige po. Hindi ko na po iniipit, madam, yung mga sakit doktor kasi wala naman akong makita. Ito yung sakit doktor. Engkanto.
Gumaan pakiramdam ko.
Kulam. Gumaan ang pakiramdam mo?
Gumaan. Opo.
Amen.
Amen.
Ibig sabihin, nung hindi pa kita iniipitan, mabigat.
Wala Mabigat yung katawan ko ngayon, parang wala na. Ramdam na ramdam ko sa katawan.
Amen. O yan po ah.
Salamat po, salamat.
Mga kapanalig, mara- may nagpapatunay na talagang gumaling siya sa ating Amang Dakila at sa ating Panginoon. Ayan po si Madam. Kayo yung galing ibang bansa.
Opo, opo, ako po yun.
Okay.
Ako yung nag-contact sa inyo kasi nagtitiwala po talaga ako.
Amen. Salamat naman po.
Opo, opo.
Okay. Ayan po ah. Talaga napaka galing po talaga ng ating Ama at ng ating Panginoon.
Pakiramdam ko. Nawala yung lamig ko.
Sige. Palipadangin po ito.
Aray, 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 sakit.
Sato Rarepo, Tene Patera Rotas.
Ah! Ay, sakit!
Pistila Ramandarin. Puh!
Ah!
Tanggalin mo nilagay mo rito ha.
Ay! Sakit, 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 sakit.
Sige, tanggalin mo lahat yan. Mm, tanggalin mo lahat yan. Sige.
Ano pakiramdam ko?
Sige. Tanggalin mo lahat. Gagaling to ha. Sagot!
Opo, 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 opo.
Gagaling? Opo. O sige. Baklas, baklas.
Opo, opo, opo.
Nandun ka sa probinsya ngayon?
Sa Iloilo lang po, Iloilo.
Nasa Iloilo ka ngayon.
Opo, opo.
Ha?
Opo.
Ikaw ba'y nangkulam o pinakulam mo? Ha?
Pinakulam ko lang po.
Pinakulam nyo.
Opo.
Magkano binayad nyo? Sige na.
Ay, lima libo, lima libo.
Para hindi ka may... Ha? Limang libo.
Opo, opo.
Papatayin nyo ba to? Papatayin nyo?
Hindi, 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 hindi po, hindi, hindi po.
Ano lang? Ano lang?
Pahirapan lang po, pahirapan po.
Pahirapan lang.
Opo, opo, opo.
Hindi pwedeng ganyan, ha? Ha? Pero mo, mag- kilala mo ko hindi?
Opo, opo, sige po.
Ha? O, magpapakilala ko, ha?
Hindi po, hindi, hindi.
Ako si Apo Chalyn, taga Zambales. Biruin mo, bumiyahe pa sila ng Iloilo para magpagamot sa akin dito sa Caloocan. Kilala mo na ako ngayon.
Opo, opo.
Si sinong malakas? Sino?
Ikaw po, ikaw po, aray, ano, sakit, sakit, sakit.
Hmm. Huwag niyo akong inaano-ano, ha? O, tanggalin mo lahat yan.
Opo, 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 opo.
Tanggalin mo lahat yan.
Opo, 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 sige po.
Sige. Sige pa. Limang libo.
Opo, opo.
Pagka ano, may karagdagan bang ba bayad ulit? O, yun lang, limang libo lang.
Wala po, wala po. Opo, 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 opo.
Tapos pahirapan.
Opo.
Ilang taon mo na pina, ano to, pinakulam?
Matagal na po, matagal na po.
Ah, anong taon? Ilang taon? Gusto ko lang malaman.
Nakaraan, nakaraang taon po, nakaraang taon.
Nakaraang taon lang. Ah, biro mo ang pagkulam ng isang mangkukulam, yung isang linggo lang.
Opo, opo.
Napakahirap na sa katawan ng tao yun. Yung pa kaya, nakarang taon pa. Sige, tanggalin mo lahat yan. Galit ako sa inyo. Galit na galit ako sa inyo. Kaya pasensya tayo. Ikaw gumawa, pinakulam mo, ibabalik ko rin nilagay mo rito ha. Kung anong nilagay ng mangkukulam, no?
Opo, sige
Magsasakripisyo kayo ngayon. Pasensyahan tayo, ha?
Opo, opo, sige po, opo, opo.
Hmm? Sige pa, kunti pa. Tanggapin mo yung parusa na ibibigay ko sa'yo, ha? Sige, ngayon kilala mo na ako.
Opo.
Sino ako?
Apo Chalyn.
Okay, sige, kanina tinanong kita, hindi mo kilala eh. O, kunti na lang. Sige pa. Sige pa. Ba't ganyan kayo mga ano sa ano, galit kayo sa pamilya nyo? Hindi kayo maghanap buhay. Hindi yung naiinggit kayo kasi mabait yung pamilya nyo. Huwag ganun. E di maging mabait din kayo. Paano kaya harap sa ating Panginoon kung ganyan? Ha? Alam mo ba yung ano na may kaparusahan yung ginagawa nyo? Ha?
Opo.
O alam mo pala bakit ginawa nyo?
Naiinggit nga po kami.
Naiinggit talaga. Yun talagang dahilan.
Opo.
O, pasensyahan tayo. Sige pa. Pamilya ka kamo, nasaan ka?
Iloilo.
Pwede malaman pangalan?
Hindi po.
Bakit hindi rin?
Hindi po, hindi po pwede.
Eh, hindi ka naman nila, ano eh, susugurin eh.
Ayaw ko po, hindi ko Ayaw ko.
Sige na, sabihin mo na. Sige na!
Hindi po.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ayaw pa rin? Ha? Ang tikas mo ah. Sige pa. O, kunti na lang. Ito mga ka-idol, ayaw sabihin. Patayan na lang, ganun talaga eh. Kasi naman yung mga gantong mababait na tao po, ititirahin, ganun na, kulang, kukulamin na lang ng ganun. Hindi tayo papayag sa ganun mga ka-idol. Sige ba, pasensya tayo ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, na patayin kong gumagambala sa babaeng ito. San Ipratri, Sakmek, Adal! Pangalan mo?
Lani.
Lani?
Opo.
Sa ngalan ni Jesus, Lani, balik. Eh, tubig ulit. <clears throat>
Sakit.
Kasi po ang tao pag may karga, talagang masasaktan. Pero ang isang tao walang karga, kahit abutin tayo ng Pasko rito.
Mm, wala, hindi ko lang malaman.
Opo. Okay, okay. Okay, shout out sa lahat, lalo na sa mga Team Apo, mga member ng Team Apo, kay Apo Ken, Apo Marvin, kay Sis Mike and Brother Linjan, and Apo Rosita. Pakishare po ang ating video para marami makapanood at nang sa ganun marami yung tumawag sa akin para makatulong tayo. Okay, sa mga counters dyan, tulungan nyo rin ako para makilala tayo. Huwag nyo i-skip ang ating AdSense para po makalikom ako ng budget. Maraming salamat. Puh!